Oo.
Ay, paligid ato.
Sakto, double ka man na. Oo, sakto.
Okay ni. Kay di ta.
Hi. <laughs> Ito iba.
Oh, Iba House.
Ah,
Iba may abud.
Dire mo lang
sa dayan.
Lamang usa jud siya kabulig.
Wow.
Atong gi salag tong ko ano kay nagtigot ko. Mao ba sa usa ka bulig?
Siya butong oh.
Kailangan kasi alam ni na magbutong eh kay magsige siya pangingi.
Nindot na nate. Cleansing.
Ala. Anaral sa kuan. May siya.
Labon daghan tong kuan. Ipadaon ta ni Ate Iba.
Kato laging diha no.
Oh.
Susaya nga to eh.
Mo to siya dada sila.
Bog man sad mo. Tuan na. Anara makilit. Wa ni laos.
Suwa sa diha eh.
Sakto kay ba kay wa na buo.
Nindot na gardinon di ani oh.
Hulog ka ng langit daw.
Tambo kay ni di ani. Gardinon.
Iti sa una diha.
Balay pod. Na tanawang kuan tambo kayo.
Sagbot.
Tam nagkamote.
Ang kamote na ko di asal daghang kay unod sa daghang bato.
Ano, ane?
Kaya wala din tam ni balik.
Eh.
Na turok oh.
Oh, gay. Oh, kamot.
Unsaon man ako pag saka diri nga karon ro ka saka.
Ang unod na ang kuan. Nabilin. Ang unod na nga nabilin.
Saan man kanang kamuting tawid?
Ji ji, ang membro na ko. Na ni katay na akong gitanom nga kamote. Ikutam na ko tulo ka punuan. Ligid-ligid
Kalabasa, oh. Bitaw, sagdahan ra. Itamnan gito mo dito.
Oh. Ang laya na lang madami no. Kita try.
Daghan kay manok siya.
Ate!
Daghan din kay manok ka Ate Iba.
Ate!
Butong, ubos ra kayo makabot ra. Oh. Oh. Ayan ang hawakan pa lang. Oh. Nahisel may anong hag sito. Daghan kay bunga. Kami ra tiguha.
Dala na.
Daghan man kag manok te. Daghan man kag manok. Ah, ate Eva.
Ya lang.
Ha?
Wa kay labayan.
Ay lubi oh, ubos kayo.
Harvest na pud ka day.
Pero to kang ate ba na tiang na huli kanal.
Ninong ko butong kay hion ko.
Tuman siya standby dito.
Ina baka sa file baka sa di ko.
Diyan ako anan te.
Oh, bilan dere.
Na, ah sa ani ano ko no. Di dako no.
Ah, maora man gyud.
Just bilin dire.
Na
Nagana ka kuha day.
Uli ko sa kasmala sa mua na.
Asa ganito dapat inyo ha, em?
Mindanao.
Mindanao.
Bukidnon.
Live, live lang sa iya lang sa resignation.
Hasta ka. Gamay kag utok tong kauban tami na taga Bugo. Tuog yan.
May ra magsud.
Pila yung sol ba?
Kita ko niya ako sa awa niya. Sa kauban, tabi kauban ko gamay utok ko. Tuog isa ka ng mga joke joke na tong duha ba. <laughs> Kay maminaw man ba.
Gamay man gud siya pag sino gamay siya
Gamay ra kay tubig.
Wala siya kadagko god.
Di mao na gini siya.
Kay kuan man.
Pero dagko laging lahing.
Kuan man siya kanang daghan siya sulod ba sa usa ka bulig.
Dasok no?
Oo, Dili.
Siya kauna to kubo. Timing kita na nakasugat ag masaka.
<laughs> Wala pa eh, silwing saka.
Na, bahala oroy.
Gamay kay sorte.
Bahala ikaw.
Oh.
Oo.
Wala ang dilain diha.
Dala di man na, manama. Kana usa gabitay.
Apa man ato ilalom unta ah.
Asa man?
Ato ilalom ah.
Atbang no.
Oh.
Saka ka to Julin.
Bang, wala naman la bata dire.
Lagubo.
Ilan? Napa may atbang unta ah. Napa man tay atbang.
Para na pay balik ko sunod. Dili sa tago.
Dito dito ba?
Pagit pagkabutong oh.
Makuha lagi tayo, pakuha nato ng kwento niya. Ang butong.
Di lagi na makuha niya. Nakuha niya lugot pa doon.
Di, uy, magnara man sa kilid. Madlok na ko, ang kadlokan ako bitin.
Anong sa
Kaya diar ba to kita sa duming.
Asa na iya na dira?
Wala pang dito sa dulo.
Una pa siya mapag-jijik, kay madlok sa buko.
No.
Ngayon kay paon og ko. Bayder ko eh.
Na record na.
Si
Na record.
Record ng baydon.
Ay, nako.
Record. Kasi Berne, maapil sa siya ay. Pero pag timulian naman na siya.
Kinahanglan pa kag iro. Ib, na iro di sila mama adto.
Ah, di ko madlok ito.
Ipuli ni mo ng birni ba kay tiguang na.
Oh.
Madlok ito yan eh. <laughs> Bugnuon ng Berne dire.
Di ni buko ng duha te.
Ha?
Dili ni duha.
Dad na diri tanan.
Ha?
Di ba, eh, kanang tibuok. Pagdalag tibuok te. Painom niya alan ko.
Oh, iya bobi. Kanan duha ah.
Tabang ni sil. Abot dito tabang.
Ah,
Nang tabang man.
Isa ra man kadlaw. Oh.
Silang Mike, si Alan ug si Kuan ba doon ni nangatos dito sa Kuan.
Wa mo duty si Michael.
Ni duty. Ni Gapon ni leave naman dato te. Nya, una-una na ko i-surprise. Kita may ma-surprise kay mo duty mo siya. Naa man to katong nagchat ta na ato siya.
Ah, mao ba?
Ni uli kay ni basa. Kay ang cellphone gilugad na ko. Karon kay wa man niya na pirmahe di. Bis ma-surprise siya. Wa na
Kabalo na lang.
Di man ako makuha kay wa man ako. <laughs> Dinitawag kong Jazz nga paulias ang nimo kay akong lugatan niya cellphone.
Wa na surprise.
Wa kay di man makuha. Di ni uli siya.
Lipay kay Lipay kay siya.
Nabasag ulan. Oh, suman sa 8 ka bulan. <laughs> Napli siya yung cellphone. Pagka kuan, uli niya, nabasa siya sa ulan. Kasi iyo man tong ulan. Di ni uli siya trabahoan, ni file siya leave. Half day. Nagigda na to siya dito. Ay ko da, dili man pwedeng i-surprise ka kay karin lang ate kung magkisa may ikaw may nag-birthday. Ni nag-ili siya ni duty. Alas 3:30. Ni duty siya. Mabsent siya. Kay mapikuhan mga allowance.
Sa lahing.
Basic.
Dara ang tikus Dara tikus.
Na nga, di na siya mga absent sa kadlaw. Asa muka, ano yun?
Tagami na tong
Dara tagiya.
Hi guys.